Sabi niyo, useless naman umattend. Sabi niyo po, sir, useless naman umattend sa hearing ng House. Pero bakit ang laking factor ni former President Duterte? Bakit kung darating siya, for you, a-attend ka na rin? Kahit na feeling mo useless yung hearing.
Well, that's pagmamahal sa tao. Ayokong siya lang ang humarap doon na wala ako. Kailangan kasama ako dahil unfair naman sa kanya, no? Siya ang presidente doon, ako ang chief PNP. I was his implementer on the war on drugs. Tapos hayaan ko lang siya humarap doon. O kung may mga tanong doon na hindi kayang tanungin, ay hindi kaya sagutin at his level as the president, yung sa level ng chief PNP na tanong, dapat masagot ko rin. Hindi ko hahayaan na hindi ko siya matulungan pag siya ay tinatanong. So,
Sir, you said nalaman niyo kagabi final answer ni dating Pangulong Duterte na hindi siya darating. What was the conversation about? Was it over the phone? And ano pong reason ng Pangulo ba't hindi siya darating sa hearing?
Well, I was just informed by one of his former cabinet member nagsabi sa akin na hindi mag-attend si Pangulong Duterte. So, I just got the information from somebody.
Secretary Panelo, sir?
Hindi naman, but one of his former cabinet. So,
So sir, may nakikita ba kayong political motive? Di ba usually ang investigation in aid of legislation? Pero sabi niyo nga paulit-ulit. So may nakikita ba kayong political motive?
Ito, meron naman talaga. Meron talaga. Just gusto lang talaga nilang ipin down si Pangulong Duterte. Ito nga, why go to ICC? Na functioning naman yung ating mga korte dito. Di ba? Kasi gusto nila na ilalump lahat yan na gawing crimes against humanity at ipapasa sa ICC, where in fact, in truth and in fact, na some of these cases, pagdating pa lang sa DOJ, dismiss na agad ang kaso dahil through proper investigation, lalabas at lalabas na justified yung ginawa ng pulis, justified yung nangyayari, at lahat ay ginagawa within the framework of framework within the legal framework. So, gusto na isama yung lahat para by the numbers ihatid sa ICC kuno. Yun ang gusto nila. Eh hindi nga nagpo-prosper dito sa local courts, hindi nga pumapasa, eh doon na pa sa ICC.